Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang maliit na nayon, may isang batang nagngangalang Sebastian na laging naglalaro sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Isang araw, habang siya'y nagtatampisaw sa ilalim ng sinag ng araw, bigla siyang napansin ng isang maliit na duwende na nakatago sa mga dahon. Si Sebastian, nang mabigla, ay tumayo at nakatitig sa maliit na nilalang na ngayon ay naghahabol ng mga paro-paro. "Sino ka?" tanong niya nang may pagtataka. Ang duwende ay ngumiti at sumagot, "Ako si Tikboy, ang duwende ng puno. Nakakatuwa naman na may bisita ako, lalo na't kaunti lang ang nakakakita sa akin." Curious si Sebastian at nagtanong, "Anong ginagawa mo dito sa puno ng mangga?" "Sinasaluber ko ang mga paro-paro at inililipad ko sila palibot ng nayon," sabi ni Tikboy na may ngiti. "Gusto mo bang sumama?" Si Sebastian ay napangiti at pumayag. Kasabay ng duwende, naglakbay sila sa iba't ibang bahagi ng nayon, kung saan mas lalong nagiging makulay ang kanyang mga araw. Hanggang sa isang araw, napansin ni Sebastian na ang puno ng mangga ay tila namumulaklak ng kakaibang mga bulaklak. "Tingnan mo itong mga bulaklak, Sebastian. Ito ay mga mahiwagang bulaklak na maaaring magtaglay ng kapangyarihan," sabi ni Tikboy. Nagulat si Sebastian at nagtanong, "Ano ang kakaibang kapangyarihan ng mga ito?" "Iniiwan ng bulaklak na ito ang isang malambing na kaharian ng pag-asa at pangarap," sabi ni Tikboy. "Subukan mong hawakan." Nang dumapo ang kamay ni Sebastian sa bulaklak, bigla siyang napalibutan ng maliwanag na ilaw at naramdaman ang init ng pag-asa. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang kanyang sarili na nagtatagumpay at nakakamtan ang kanyang mga pangarap. "Wow! Ito'y napakaganda! Salamat, Tikboy," sabi ni Sebastian na puno ng tuwa. Ngunit bigla siyang naalala at nagtanong, "Paano ko magagamit ang kapangyarihan ng bulaklak na ito sa totoong buhay?" Ngumiti si Tikboy at sinabi, "Ang kapangyarihan ng bulaklak ay nasa puso mo. Gamitin mo ito upang tuparin ang iyong mga pangarap at maging inspirasyon sa iba." Masigla ang puso ni Sebastian at nagpasalamat sa duwende. Mula noon, nagkaroon siya ng lakas ng loob at determinasyon na tuparin ang kanyang mga pangarap. Sa paglipas ng mga buwan, nakamit ni Sebastian ang kanyang mga pangarap. Naging inspirasyon siya sa kanyang nayon, at ang puno ng mangga ay naging sentro ng kasiyahan at tagumpay.
Sa bawat bulaklak na lumalabas mula sa puno, mas lumalakas ang kanyang pag-asa at pangarap. Ngunit isang araw, may dumating na masamang panahon na nagdala ng unos sa nayon. Napag-alaman ni Sebastian na ang puno ng mangga ay nanganganib na maputol dahil sa malakas na hangin at ulan. Dahil sa kanyang pagmamahal sa puno at sa tulong ng mga kaibigan, nagtagumpay si Sebastian na iligtas ang puno ng mangga mula sa pinsala. Dahil dito, dumami pa ang mga bulaklak na namumulaklak, nagdudulot ng pag-asa at kasiyahan sa nayon. Nang makita ito ni Tikboy, nagpaabot siya ng pasasalamat kay Sebastian. Ang iyong kabutihan at pagmamahal sa kalikasan ay nagdala ng kasiyahan sa aming maliit na kaharian. Ikaw ay tunay na bayani, Sebastian. Ang kwento ni Sebastian at ang duwende sa puno ng mangga ay naging tanyag sa buong nayon. Ang puno na dating itinuturing na pangkaraniwan ay naging sagisag ng pag-asa at determinasyon. At sa tuwing may bagyong darating, ang nayon ay nagtutulungan upang panatilihin ang puno na nagbibigay liwanag sa kanilang mga puso. At dito nagtatapos ang ating kwento. Ang Duwende sa puno ng mangga. Comments lang sa baba kung gusto ninyong mga mahahabang kwento.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.